So eto po yun. Basahin muna natin. Dahil meron din po akong idadagdag kung ano yung mga gimmick na itong mga grupo nga ni Quiboloy, yung mga kawawang nare-recruit na maging miyembro ng kanyang peking simbahan, ng kanyang kulto. Kawawa po talaga, napakaraming kabataan. Nauso to eh. Hanggang ngayon, meron pang mga ganito. Tignan muna natin to, ha. I stopped buying otap and pastillas from the working scholars kuno, roaming malls and food courts. Hindi lang po sa mga malls ito naggagala. Kahit po sa mga bus station. Ito siguro nag-post na netizen ay hindi nagbabas or baka lagi siyang private car ang gamit, kaya ganun. Pero thank you for sharing this information dahil sa tingin ko ito po ay may katotohanan at may idadagdag nga tayo dyan. So uulitin ko ha, makikita nyo yan sa mga bus station. Kahit sa mga jeepneys, may papasok mag-aalok ng